Batangas! Pupunta kami ng Quezon Province ngayon guys. Susunduin namin yung mga bata. Nandito na kami sa may... Malapit na kami sa Santo Tomas, Batangas. Pero bago yun, hinatid muna namin sila kuya guys. Aabutan pa yata kami ng traffic guys. Ayan. Dito na kami sa ano eh, Santo Tomas. Papunta na kami ng Alaminos, Batangas. Tapos ng Alaminos, San Pablo, Tiaong, Candelaria. Ayun, sa Candelaria kami pupunta. Kasama ko na naman ang buong pamilya. Magro-road trip kami guys. Kasama ko sila. Alright, medyo traffic. Mabilis, di tayo gaano makakapag-video guys.
Ay,
Alright. Guys, nandito na tayo sa San Pablo City, Laguna.
ay wow. Ang tawag yan?
Alin?
Sa tawag.
Oh, ganda-ganda ng mga motor na to.
Caster yan eh. Nakapunta sila si G dito yan.
Yeah, oh.
S M City San Pablo.
S M San Pablo.
Yung Lucena, malayo-layo ba galing Chow?
Malayo.
Pero sa ano, sa Candelaria, walang S M no.
S M San Pablo, San Pablo City. So, what's up guys? Good morning po sa ating lahat.
Malaki yata.
Ano ba? eleven twenty-seven ng umaga guys. Nandito na kami sa may Tiaong, Quezon. So ngayon guys, pasensya na kayo at ngayon lang tayo nakapag uh, intro dahil uh, busy tayo sa pagdadrive ano.
Tara na.
So nandito na tayo sa may Tiaong, Quezon guys. Susunduin ko lang yung dalawang anak ko. Ayan, balikan lang kami. At kasi oh, bukas may trabaho na naman tayo ano. So isiningit ko lang to guys. Kasama ko yung aking mag-iina. Okay. So, gumilid muna tayo dito kasi ihing-ihi na ako. So yun guys, let's go. Sunduin ko na yung dalawa kong ano, anak. Gising na yung isa oh. <laughs> Haba ng tulog niya na. Alright.
So mamaya na lang ulit guys. Candelaria. Teka nga munisipyo.
Oh, wow.
Hmm?
Malapit pa lang sila sa S S. Papalit ako ng diaper ito pag nag-stop.
Hmm.
Nararamdaman ko puno na eh. Jewel, ayusin mo nga yung buhok mo, Well. Well, ayusin mo. Saan ka mag-stop?
Doon tayo sa dati.
Ah,
Doon tayo mag-stop.
Inom ako tubig.
Abangan natin sila.
Inom ako ng oh.
Ito na tayo, abangan natin dito.
Pupunta ko pa si Juan.
Yes. Almusal na tayo guys. Luto ako ng itlog, sinangag, saging, tira namin spaghetti, tsaka pandesal. Good morning guys. Ay. Si Missus Nagkalat yata yung ngayon.
Hindi. Mga langaw namatay.
Ayaw ng ano.
Nag-spray ako. Hanggang doon sa may dito.
Maganda yung gamot, no?
Oh, effective yun.
Effective, no? Order pa ako nun.
Ikaw nag-order nun?
Si Peter. Ano yan? Parcel?
Hinagis doon. Doon sa may ano, kay Greg yan eh, yung tatlong piso.
Saan? Saan ninagis?
Diyan lang oh.
<laughs>
Walang tao eh. Yung ano, yung yata nag-deliver ng Shopee.
Ah, bayad na yan?
Walang bayad. Oo.
Tatlong piso. <laughs>
Pati yung pabango niya. Piso.
Asan?
Ay, nung isang araw yun, hinagis din. Tatlong piso lang eh. Grabe naman.
Sarap ng tulog nito. Tulog pa. Tulog pa ang mga yun. Good morning, hugasan.
Malakas din yung ulan kagabi ah.
Oh, di kayo patubig.
Ba.
Saya.
Isay.
Inom tubig! Bala ko. Shit!
Wala kayo dyan. Yes! Ready na, ready na. Chinek ko lang yung sasakyan guys. Basta kami. Mawala kami ma. Bye-bye. Tara pre. Ayan, mag-lunch muna tayo. Pwede na to. Tara na. Sumusuka na yung ano, sasakyan. Daming namamasyal ngayon, no? Ang daming tao ngayon, ah. Alright. Daming tao ngayon, no? Father's Day. Magaling na banda.
Kung ba't ikaw napapagod ang hagdanan para lang akin, huwag kang
Kaya naman pala maraming tao ngayon guys. Father's Day nga pala. Triple yata ang dami ng tao ngayon ah. Ito tayo. Ang dami nga. Astig oh. Ayos. Astig. <laughs> Lupit. Tara na, habang naka-green. Punta na lang tayo ng ano, Burnham Park. Sama ko yung mga bata. Sa likod.
Ay, agawitan? No, thirty-two five. Next Saturday.
Daming tao. Ano tayo sumortcut guys sa may parking ano. Punta tayo dun sa Burnham. Ah, buti pa dito hindi ano, ganong crowded. Kung may tumaob dyan, tumaob kami. Oo, nag-aaral ako noon. Tumaob kami dyan. Ganun yung sinasakyan namin, no? Yung maliit na yan. Daming tao. Dami pa nakapila dun, no? Lakad, lakad, lakad. Kukunin ko guys yung aking ano, sasakyan. <laughs> Ah, grabe, wala mapagparkingan. Holiday. Bumigap yung medyas ko. Eh, sa totoo lang, kahit ako wala akong maintindihan sa mga vlog ko eh. Yung medyas ko, half day na lang. Ay, naku.
Kinuha ko lang yung sasakyan guys kasi ay mag-start na kami magtrabaho doon sa ano, sa hotel. Naku, ito mahirap dito. Ay, teka lang. Ang hirap kasi sa sasakyan na to guys. Pag hindi mo inon sa kuan, sa remote, hindi mag-start yung engine. Ang problema ko naman ngayon, mahina na yung battery ng aking remote. Kaya, nako, kailangan bukas maano ko na to. Baka mamaya magkaroon ako ng aberya sa daan. Okay, let's go. Pupuntahan ko na yung mga bata.